Uh, sea bass, sea bream.
Ha?
Sea bass, sea bream. Nice.
Ano meron dyan, Meng? Ano yan, Meng? Special today. Sea cockroach. Ayun, nandito na naman kami sa mahabang lamesa. Kakain na naman kami ng plastic.
Sana all.
Matagal na yung last time eh, no? Siguro yung pagbalik mo, galing bakasyon yun yun. Yun, yun, yun last, yun last. Two weeks, three weeks ago.
Mayonnaise, ketchup, yogurt. Ah, yogurt. Ano yun isa? Yellow? Anong kulay nun?
Hummus, hummus.
Amos?
Not the, only, only less, ah, not all. You can take half. Half, basta too much.
Binudbud na, sir. Binudbud. Pag ulam, sir, wag mong ihap-hap, sir. Lahat dito ibuhos.
Ubusin mo yan?
Hindi, ulam. Huwag ang kanin.
<laughs>
Smoking rice. <laughs> Smoking. Smoking rice.
Nice. Uh, sea bass, sea bream.
Huh?
Sea bass, sea bream. Nice.
<laughs> Yeah, boy. Dead fish. Thank you, my friend. No shrimp? Oh, coming?
Yeah, wait, wait, wait. Shrimp.
Coming?
Ako, tapat ng electric fan, ng A C. Lalamig agad.
Sir, kain na.
Yun. O, ayan o. Diba? Pwede ba yun yan?
Ano na, binidyo na naman eh.
Nagkukontrol pa naman ako. Huwag mong kontrolin. Bukas, bukas na lang.
Nice.
Wala bang ano, chutney? Yung ano?
Alin?
Jumanji. Chutney.
Sir, kahig agad.
Jumanji. Jumanji.
Sir, ganunin mo, sir.
Jumanji.
Oh.
Maintindihan niyo yun, huwag ka mag-alala.
Sir, oh. Mm.
Tikman nga natin, ay kaka-curious eh.
Lalo kang mawala ng gana. <laughs>
Mm.
Mm.
Mm. Pag madami.
Mm.
Kadere, kadere. Pag madami.
Mm.
Minura na kayo.
Anong klaseng isda to?
Sea bass? Sea bream.
Hindi. Bang sea bass to?
Sea bream, no? Pareho lang natin sa ano eh. Canada.
Sea bream.
Siyempre mata.
Ang lungkot.
Masarap, masarap eh.
Hmm.
Malungkot, malungkot.
Kasi beef doon eh.
Kala.
Nice. Tempura. Tempura ko no? Tempu tempura ko no?
Yung mura.
Ol, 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 ol.
Sige.
Tige!
Ah, chutney, my friend. Chutney.
Tige!
Chutney, chutney.
Chutney, chutney.
Chutney tawag nila dun eh.
Saan?
Yung sa may tomato na may ano, maanghang na may ano.
Ibi.
May I borrow the hats?
Yes.
Ang hirap pakain sila ng ganito, nakakatipid sila.
Huwag mo na kamay kakain ng isda. Shrimp muna.
Masarap yan pag merong ano eh. May sausawan na maanghang. Ah, nice.
Hmm.
Solid yung ano.
Hmm?
Solid yung hipon. Medyo okay pagkakadali.
Justin, eh, nauna na eh.
Hindi, kumuha ng pagkain si Justin, di na sumama.
Wow! You're number one na kasi. Finally, my Ay, too much.
Hmm.
Pwede na magdala ng isda.
Oh, bago lang ito ni ano, pinuga sa paa.
Bumubula-bula.
Bumubula pa eh.
More, sir, you need more?
Yeah, please. Please, put all.
Mm. Nice, nice sir.
Hmm?
Nice sir.
Nice ah.
Nice sir, nice sir.
Business nakaupo lang doon sa guard.
Sarap.
Hindi niyaya. Kaya sumasakit sa mga paa niya.
Pasad, pasad ko doon.
Hmm. Pumasok pala siya kahapon.
Oo, oh, sabi ko nga nil- nilason nyo lang ako eh.
Nice.
Alam ko hindi pumasok.
Mm.
Ah, kala ko naglalasong kayo eh.
Kaya nag-text sa akin. Sabi niya, hindi ako pasok. Hindi ako. Nagkaroon siya ng kapre.
Sino yung P I D nakaraan?
Yung pala, nagpunta pero
Sino? Si?
Nakasa't yung P I D nakaraan?
bumalik din.
Ayun nga
Oh.
Sino yun?
sinabi mo sa akin yung gabi na pupunta nga ng Caprivi.
Ito pangalan niya.
Diyan?
Yung two hundred eighty-five na sugar.
Si ano, si
Celery na, no?
si si, si ano, si P I D.
Mm. <laughs> Ang gawa niya naman, ano, apple cider na binabara ng bawang.
Hmm.
Tuwing umaga yun ang kanya.
Para-paraan lang yan.
Oo nga eh. Effective sa kanya.
Hmm.
Yung anak daw ni Ismael, magtatrabaho sa atin ah.
Ha?
Anak ni Ismael, Kore.
Oh.
Magtatrabaho sa atin.
Ano? Si Chokoy?
twenty seventeen pa yun, sir, na nasa
Hindi, ito na magdadala.
Sa mail.
sa amin.
Ngayon nga, sa atin na. Nalipat na ng B C.
Get down.
Uh, C R P fifty-two?
Hmm. Inabutan ko yun bago ako umalis doon sa hook up.
Hmm?
Hmm.
Pangabot kayo.
fourteen, fourteen, fifteen. Sir, ang mga platform noon, sir, mga malaki pa, malaki pa yung bahay ng ano, kubo.
Hmm.
Ngayon, sir, ano na, ang platform ngayon, building na eh.
Hmm. Itong patong.
Hmm.
Kausap ko si Yorme kanina.
Hmm.
Hmm.
Kailan dating?
August one.
August one?
Hmm, sabi ko, mag,
Dito.
Saan si Masahin dito?
Sa atin pa rin?
sabi ko ayusin mo dahil magkano tayo doon sa Kubar, welcome party naman.
<laughs>
Tambak pa.
Oo, kasi nagpa-despedida eh.
Sabi niya, ano naman? Ano naman? Laki-laki na hinakot ng pera dyan eh.
Wala siya sa Neom? Balik siya dito ulit?
Hmm.
Wala na siya sa Neom?
Huli ko na naman sa balita.
Galing kasi na nahod. Mga natin yung kontrata.
Wala nang niyom ngayon. Oh, meron pa. <laughs>
Binawasan sila eh.
Oo,
Eh, nasama sila sa bawas.
ano sila?
Kasama yun si ano, yung Air Plus, na ano yun, si Air
Ang kontraktor nila.
Air product.
Duck, Air Duck.
Air product.
Mm.
Yung sa haba ng project, ngayon one kilometer na nga lang daw eh.
Hmm, air product. Natanggal din yung air product.
Kasama doon yung isang galing dito na P I D.
Laki ng bigay doon eh.
At least pinatikim siya. Dalawang buwan, isang... Ganda yung kanyang uwian. Dalawang buwan, isang buwan pahinga.
Ay, isang taon na ba siya?
You know,
Si ano?
wala pa siya isang taon.
Ayun nga eh.
Pero ayos to, isda. Walang problema. Kaso mataas ang uric acid ng isda.
Mm.
Hmm.
<clears throat> Depende sa isda.
Oo.
Ang salmon yata mataas eh, no? Tama ba?
Yung mga pating. Sure.
Yung mga walang kuwan, walang kaliskis.
Wala ka space.
Tulad nito, wala itong kaliskis ha. Si Brim.
Yan, meron to.
Pero tinitingnan ko, nilulukaw ko yung doon. Wala na talagang ano. Shrimp.
Nalayo pa yan sa harapan mo, meron.
Hmm.
<laughs>
Hindi baga kumuha sila eh. <laughs> Kaya tinitingnan niya.
Kaya ba, G? Shrimp? Shrimp.
So, two kilograms. Shrimp.
two kilograms. Shrimp.
Ito na naman, tirahin na naman natin itong pisngi.
Yan, sarap yung ano, masarap yung ito.
Pisngi, sir. Yung, ay, hindi ito si Brim, yung itong maitim na isda na malaki.
Parang yun, parang uh, tilapia.
Sibrim, may item ang sibrim.
Maitim na parang tilapia.
Hmm.
Mickey! Fish! You want? No, tail.
Okay.
You know. Take, take, take. Take, Mickey, take. Rice, Mickey. Kabsa rice. No like? Matibay din to si Mickey eh.
Pagsama yan eh.
Hmm. Kumuha ba? Sir?
Idar, idar. Idar lagaw na.
Hindi na. <laughs>